Sa 11th floor, hanapin natin ang 1110 na room. So, baka nandito. Ayan. Parang pinaka last. We have our room. Room 1110. So, we are in the 11th floor here in Summit Galleria Hotel, Cebu City. 7, 8, 1108, 1009. And here we are. We are in the last of, okay. Okay. So, kailangan natin ang ating card. So, nasa, ano tayo? Yan o. 110. Check natin kung Okay, here we are. Back. So, dito na tayo sa ating room. This is our room in the fourth floor. Here is the CR. Ang kanilang CR, siyempre ang kanilang. And here we are. Oh, ang laki ng bed. Couple bed, ha? Very nice hotel. One of the prestigious hotel here in Cebu. Cebu City, guys. So, kunin muna natin. Kalimutan na natin yung ano. So, this is it, pansit. Ang kanilang shower, CR room, and then shower room there. Inside. So, mayroon na po silang mga libreng water, pizza, kettle, ayan.
Yan na lahat na po, refrigerator na maliit. Yan, oh. And meron po silang lalagayan ng pera. Kung kayo po ay mga milyonaryo at marami kayong perang dala, dito din po ilagay. Saka, kailangan niyo po alam po ninyo yung password niyo pag ilagay niyo po ang inyong pera dyan sa loob. Ayan. Oh, di ba? So, one night lang po tayo dito dahil sa ating biyahe bukas papuntang Masbate. So, ito yung, ayan, hello Cebu. Talagang kita-kita ho natin dito ang port ng Cebu City Pier 3.
This much is certain, they won't be alone in their recovery. As our
Ayan ang Cebu. Ayan po ang syudad.
They're back in Israeli custody.
Po ba? Ang ganda. Nandito tayo sa pinakatuktok. I think they have a 15th floor or I don't know kung ilang floor po ang itong hotel na ito.
Stage to try to break the news to their children, to their loved ones, to their relatives about what
So ito yung port na kung minsan ay ating naalala nung tayo po ay seminarista pa lang ay dyan po dumadaong yung ano, yung mga barko galing po ng Cebu, galing po ng ibang lugar sa Manila, Bacolod, Cagayan de Oro.
Ensuring that the media
Dahil yan po ay Trans-Asia Shipping Lines na yan, no.
Appropriate staffing and psychiatrists and social
So this is it, Pansit, and that's tapat nito ay SM Cebu. Yan po ang SM na kung saan pag galing tayo sa Metro Manila at dito po'y dadaong yung barko ng 2GO o Super Ferry noon ay atin lang pong malakad yung ang kanilang SM City. Pero actually marami po ang SM ho dito. I think tatlo dito sa Cebu City.
And so every possible
So this is it, Pansit, guys. And here we are. Thank you so much sa sponsor at nag-book sa atin ang ating kaibigan, kapanampalataya, kapatid, kapamilya. Walang iba, no other than Miss Honey Yap from Cebu City. Thank you so much at ikaw po ay isang biyaya para sa akin sa aking misyon na tumulong din po na para tayo makatulog ng maigi at makarelax man lang for one day and one night dito sa Cebu City. So this is it. One night lang po, hanggang bukas po tayo dito sa Summit Galleria Hotel, Cebu City.